Bara-bara yan, oh, yakeburinge, lo ini Oh shit, oh shit, oh shit. Sasabay. na na po. Na. na. po yung may mga handa dito eh. Dito kaya. Ano ba to? Pesta ba to? Tao po. Wait lang ha. Po. Oh. Hindi, okay, sasabay ko lang to doon. Nag-isakay lang. uh, <laughs> oh. pwede pong mag Kahit konting pagkain lang? Kapal ang mukha mo. <laughs> oh, so, wait lang ha. Hindi, nag sabay lang po sa akin ha. Atid ko doon. Kawakan mo, hindi tayong kanin sa kanila. <laughs> lang, ah, lang, ah. Adami, adami, ano? adami? Eh, dito. Inawa mo. Ayun. Eh, Ay, kita doon, Huwag kang magalala. Mangilang po ang konting pagkain. Ulam lang po, sir, na. Uy, ang kapal din ng mukha nito eh. Doon lang po yung kanin, sir. <laughs> okay lang po, kahit konti lang po, wala pong problema. Doon, may, ang kapal-kapal ng mukha mo. Kahit konting kanin lang po, na, sir. Okay. Dalawang beses na 'yan.

Hayaan kayo mag-aaral. Salamat, poy. Okay na yan, te. Okay po. Baka na yan, set. Nagagamit ko po yan. Thank you, sir, ha? Salamat. Ano po kayong pamilya? Duya. Duya? Duya? Duya. D-U-Y-A. Okay. Duya po. Sige po. Salamat po. Ako po si ano? Marp TV po. Oo. Oh!

isa na lang po yung plastic ko. Kuha na po ako. Okay. Sige po. Salamat. Na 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 na. -na, -na. Okay po. Sige po. Ating ka po si sige, sige po. Na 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 na. Malu mo muka, ang mga <laughs> <laughs> Yung mga tao na hindi nahiya makapal Ano po kayo, pamilya? Ano po kayo pamilya? Gopes, Lopes. Go. Gopes. Gopes po. Ay, hmm. tawag Saan po kayo kumukuha ng kapal na muka? <laughs> Berengi. Kain po. Kapal ng mukha mo. mo <laughs> ako.

Black, ha? Ha? Black, ha? Hindi po, ano lang ito, ebedensya ko lang sir Kasi medyo na nagiinom eh okay. ah! the ano na? yung ko? <laughs> ano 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 anong ano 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 Nangyayos yung ng pagkain, siya, oh. <laughs> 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 What? Maganda lang <laughs> sa pangalan siya ng Po. <Bo>? Ako po? <laughs> okay. ako lang po yan. Ano Ano na panood ko? Ay. Marami po sa eh, po. Dati po akong matsing eh. Ano you po ano ano po ano pamilya? ano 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 kayong pamilya, ano Reyes ano yung ano yung ano yung ano Reyes. ano ko, ano Reyes.